Alden Richards dapat nang magsalita patungkol sa pagbubuntis umano ni Maine Mendoza kay Bossing Vic Sotto. Dapat nang magsalita si Alden Richards patungkol sa issue ni Bossing Vic Sotto at ni Maine Mendoza dahil nakakasira na ito sa kanilang dalawa. Alam naman natin na hindi palapaliwanag si Alden Richards pagdating sa mga ganitong issue, ngunit si Maine Mendoza na ang nasisira dito. Alam naman kasi ng buong AlDub Nation na si Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto ay hindi maaaring magkaroon ng relasyon dahil mismong si Bossing Vic Sotto na ang nagkukumpirma patungkol sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon, kung ito ay magtutuloy-tuloy, ito ay makakasira lamang sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon na meron siyang pinopromote na movie at mga teleserye. Sa makatuwid, tatamaan din ang pagkatao at ang karir ni Alden Richards dito dahil sa paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto. Hindi naman mahirap gawin ito para kay Alden Richards. Isa lamang F B Live o so kung anuman ang gusto niyang gamiting plataforma para i-address ang isyong ito, ay maaari niyang magawa ito nang sa gayon ay matigil na ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam naman natin na pag nasira nila si Maine Mendoza ay babalik din ito ng malaki pa kay Alden Richards. Kaya dapat lang ay pag-aralan ni Alden Richards ang gagawin niyang hakbang para dito. I-address niya ito nang sa gayon ay matigil na ang mga bashers at talagang matigil na rin ang usap-usapan ng pagiging mag-on at magkarelasyon ni Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza dahil alam naman natin na wala itong katotohanan.